Ang ganda ng lake. Napakatahimik. Tapos yung mga wild duck nila dito yo. Yan. Yan. Ganda, di ba? Naglalangoy lang sila dyan. Ang ganda. Tapos yung ating haring araw nagpakita rin. Pwede nga palang mamingwit dito, no? Kaya lang, kailangan natin kumuha ng parang lisensya o kaya permit. Tinanong ko yung Polish, yung taga Poland na nag namingwit dito nung nakaraang linggo, kung pwede rin ba akong mamingwit. Sabi niya, pwede naman daw, kaya lang kailangan ko daw ng permit. Sinabi ko naman, tinanong ko kung saan ako pwedeng makakuha. Doon daw sa shop na merong shop din dito na nag, nagbebenta ng mga ano, fishing equipment. Doon daw makakuha noon. Tas nasa forty-five pounds. forty-five pounds, nasa ano yon, nasa mga kulang-kulang four thousand o nasa four thousand din yun. O kaya three thousand plus sa peso. Siguro by next week, pag may pera tayo, kuha tayo, magkaroon din tayo ng libangan dito. Hindi ko lang alam kung anong isda meron dito. Ganda, oh, napakatahimik. Ayan. Yun yung mga wild duck, nandun lang. Sa gilid, naglalangoy.
Ang ganda. Ganda ng lugar, nakakawala ng stress. Kaya siguro yung mga tao dito eh mahabang buhay. Kasi ganda ng lugar nila. Kita mo yung mga matatanda na dito na halos mga seventy to eighty years old, nagmamaneho pa ng sasakyan. Kasi nga siguro sa lifestyle nila dito, napaka-healthy. Yan. Yan, pati yung mga hayop nila ito, malayang nakakagala ng ganyan. Sa atin yan, baka yan inakarne na. Hindi ko na minano yung Pilipinas, ha. Mahal ko yung Pilipinas, pero talagang dito eh malaya sila lahat. Ayan yung mga puno, ang ganda. Siyempre yung mga puno, nag-iiba na kulay kasi um, magwi-winter na, nagtataglagas na. Naglalagasan na yung mga dahon nila. Ayan o. Kasi yun, yung isa, itong parting to dito naman, wala na yung mga dahon. Yan. Ayun, nag-iiba na kulay. Tsaka yung mga damo nila dito, buhay na buhay. Dito kasi ang klima, hindi mo ma-predict.